So, taas ang kamay dito ng mga babaeng wala pang jowa. Okay, wag nang mahiya, mag-comment kayo sa baba. Okay? So, kasi meron pong koneksyon ng ating usapan ngayon pagdating sa inyong buhay single. Okay? Hindi ko alam kung anong dahilan ninyo kung bakit hanggang ngayon, 20s, 30s, 40s, 50s, malapit na kayong mag-60s, pero bakit wala pa rin kayong jowa? Wala pa rin kayong boyfriend? So, hindi ko alam kung anong hinihintay ninyo pagputi ng uwak. So anyway, so pag-usapan natin to. Ano? So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang magkaroon ka ng boyfriend? Ayan mga kamamaya, para sa inyo, for those single dyan, kasi may mga single pa rin dyan na naghihintay ng kanilang forever. Mga kamamay, tama yung sinasabi ng iba. Hintayin mo yung inyong forever sa tamang panahon, pero kailangan lumandi rin kayo paminsan-minsan, hindi yung naghihintay lang kayo sa patak ng ulan. Lumandi rin kayo, gawan nyo rin, salubungin ninyo mga kamamay, salubungin ninyo ang inyong mga soulmate, hindi yung naghihintay kayo. Paano kung torpe pa lang yung mga soulmate ninyo? Eh, anong nangyari? Talagang tatanda kayong binata at dalaga niyan. Kaya mga kamamay, kung ikaw man ay nasa edad na, 25 ka na, 30 ka na, pero wala ka pang nagiging jowa ever since NBSB, no boyfriend since birth, ito na yung panahon mo para gawin itong mga tips na i-share ko sa inyo. So mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, please don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share at maitulong sa inyo. Okay? So, kung pinapindot mo na po yung mga buttons na yan, maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang magkajowa ka na? Oo, ikaw, huwag ka nang umilag, ikaw ang tinutukoy ko. So, number 1, lumabas ka ng madalas. Oo, mga kamamay, lumabas kayo ng madalas, gumala kayo, mag-party-party kayo. 30 ka na pero nagkukulong ka pa rin sa bahay mo. Nagkukulong ka pa rin sa kwarto mo. Mas pinipili mo pa rin manood ng Netflix, mag-Facebook at mag-YouTube na lang maghapon. Oo, tama yung ginagawa mo, nanonood ka sa mga videos ko. Pero kailangan lumabas ka pa rin paminsan-minsan. Kung 30s ka na, dalas-dalasan mo na. Bakit po sinabi ko na kailangan yung lumabas madalas? Kasi po, pag lumalabas kayo, nakakahalubilo kayo sa ibang tao. Nakakakilala kayo ng panibagong mga kaibigan. Sa tingin mo, sa kwarto nyo, sino magiging kaibigan nyo dyan?
Sino yung magiging kausap nyo dyan? Di ba wala? Kaya mga kamamay, lumabas kayo, mag-unwind kayo. Baka mamaya, kulang lang kayo sa pahangin, sa palamig, sa pag-unwind para makakilala kayo. Malay mo, kapag gumala kayo sa Siargao, sa Boracay, o kung saan pa mang El Nido, o kung saan pa mang lugar, dyan yung makakilala ang inyong soulmate, di ba? Pasalamatan nyo ako mga kamamay kapag ka nangyari yan. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, mag-ipon na kayo ng inyong pang-travel at simulan nyo na po ang mag-hiking. Pwede rin. Sa hiking, ang dami kong natulungan dyan na binigyan ng mga partner ng jowa. Dyan nila nakilala sa bundok ang kanilang mga soulmate ngayon. Okay? So, mag-invest kayo sa inyong mga gala, sa inyong mga okay, unwinding. Makakatulong yan upang magkaroon kayo ng jowa. Kaya simulan nyo na, go girl. Okay? So, next. Baguhin nyo ang inyong nakasanayan. Okay? So kung ano man yung ginagawa ninyo noon, kung bakit hindi kayo nagkakajowa, baguhin po ninyo. Sabi ko palagi sa inyo, kung hindi kayo lumalabas ng bahay, mahiyain kayo, pwes baguhin ninyo, walang magbabago, mag-isa kayong tatanda kapag kaganyan. Magbakasyon kayo, mag-gym kayo, magpaganda kayo ng inyong katawan. Ang taba-taba nyo na, kain kayo ng kain habang nanonood ng Netflix, hindi nyo napapansin, 100 kilo na kayo. Sa tingin nyo, sino mga lalaki magiging interesado sa inyo kapag kaganyan kayo kalaki? Kailangan lumabas kayo mga kamamay. Lumabas kayo, makipag kapwa-tao kayo, mag-gym kayo, magpa-sexy kayo, magpasarap kayo, para magkaroon naman ng interes sa inyo ang ibang mga tao, ang ibang mga lalaki, para magka-jowa na kayo. Natakbo na andar ang oras. Napakasaglit lang ng buhay dito sa mundo mga kamamay. Kaya hanggat maaari, pilitin ninyo na maranasan ang sarap ng buhay. Okay? So, yun yung isa kong tips sa inyo. Ano, lumabas kayo madalas at magpasarap kayo, mag-gym kayo mga kamamay. Baguhin yung inyong nakasanayan. Alright? So next, alamin mo kung ano ang hinahanap mo sa isang relasyon. Okay? Kung ang ugali mo ba is ganito, ganito rin ba ang kailangan mo? Alamin mo yan mga kamamay. Hindi po pwedeng, sabi ni kamamay, kailangan ko daw lumabas. Pag may nakilala ko, sagutin ko kaagad. Pag may nakilala ako, bumuka ka kaagad. Hindi ganyan mga kamamay. Alamin mo rin kung anong quality ng relasyon ang hinahanap mo. Hindi po pwedeng buka ka kaagad kapag ka may nakilala. Sabihin ng iba dyan, 30s na ako. Sabi ni kamamay, kailangan magmadali na ako. Nung makakilala ka ngayon ng apam, bumuka ka kaagad. Anong ginawa sa'yo? Iniwanan ka. Tapos ano, babalikan mo ako. Sabihin mo sa akin, Kamamay, ginawa ko naman yung tips mo, bakit ganun? Iniwan naman ako. So at least, nagka-jowa ka, di ba? So ang ibig ko lang sabihin dito, kilalanin niyo pa rin ng ayos ang isang lalaki bago kayo pumili ng isang lalaking makakasama sa isang relasyon. Alamin niyo kung anong ugali, anong ini-expect ninyo para sa ganun maging maayos po ang inyong papasuking relasyon. Alright? So next, mag-self-improve ka palagi. Eto mga kamamay, pag-usapan natin to. Napakahalaga nito mga kamamay, ano? Ayan na nga, nangyari na nga na lumaki ka na ng 100 kilos. Okay, kasi nga kapapanood mo ng movie, kapapanood mo ng Netflix, tapos kumakain ka pa ng salty foods, junk foods, hamburgers, lumaki ka na, naging dabyana ka na mga kamamay. Sa tingin mo, sinong magkakagusto sa inyo ng ganyan? Sinong lalaki magiging interesado kung ganyan ka? Mga kamamay, paalala ko sa inyo, babae kayo. Hindi kayo mga baboy na patabain. Hindi kayo mga patterer na pambenta na kapag ka tumaba, mas maganda. Hindi ganyan mga kamamay. Mag-self-improve kayo. 30s na kayo, 35 na kayo, konti na lang yung oras ninyo. Kaya lumabas na kayo ng bahay, magpa-sexy kayo, mag-self-improve kayo, mag-makeup kayo, ayusin yung sarili ninyo. Baka kaya ganon, hindi nagkaka-interest sa inyo ang ibang lalaki. Kahit yung sarili ninyo, hindi nyo masuklay. Kahit yung sarili ninyo, hindi nyo mahilod. Puro libag. Tapos, yung inyong hygiene pa, hindi pa maayos, hindi pa maganda. So, lahat ng bagay mga kamamay, i-improve po ninyo. Mag-self-improve kayo at sigurado ko ang isang lalaki, at hindi lang isang lalaki, maraming lalaki ang mahuhumaling sa inyo, magiging interesado sa inyo, tataas kasi ang inyong level of attraction kapag kaganyan. Matutuwa sa inyo ang ibang mga lalaki at sila na mismo ang lalapit sa inyo para manligaw. At kayo mga girls, kayo na lang ang mamimili kung sinong mga lalaki ang pipiliin ninyong pumasok sa inyong buhay sapagkat sexy na kayo, sapagkat masarap na kayo, sapagkat maganda na ang inyong alam nyo na. Kaya mga kamamay, ngayon pa lang, sinasabi ko palagi sa inyo, mag-self-improve kayo. Ayusin nyo ang sarili nyo, ayusin nyo ang katawan ninyo, and syempre yung ugali ninyo. Alright? So next, maging silbi ang nakaraan at huwag nyo nang bitbitin sa kasalukuyan. Ito kadalasan nyo nangyayari sa iba nating mga kababaihan dyan, kaya nagiging stay single ng mahabang panahon. Nagka-jowa nung unang beses, lumipas ang isang taon, 2 taon, hanggang mag-10 taon, hindi na naulitan. Bakit? Eh kasi masyadong dinamdam yung una, yung first love, sinaktan, niloko sila. Kaya anong nangyari? Na-standby ng 10 taon. Please mga kamamay, ganyan ang buhay pag-ibig, trial and error. Kung madadala ka na magmahal, kung madadala ka na hindi umibig, kung madadala ka na na hindi magmahal ulit ng lalaki, sigurado ko mga kamamay, hindi ka magiging masaya, hindi ka magiging maligaya. Kaya mga kamamay, sinasabi ko ngayon pa lang mga kamamay, ano, gawin nyo lang aral ang nakaraan. Huwag nyong dalhin sa kasalukuyan sapagkat puro bitterness lang ang mangyayari sa inyo kung sakali hindi kayo makakalimot sa ginawa ng inyong mga ex. Okay? So hindi naman pag sinabing nagka-jowa ka ng isang beses, siya na talaga yung makakasama mo sa habang buhay. Hindi naman sinabing kapag ka nagka-jowa ka ng isang beses, sila na yung magiging asawa nyo. Hindi naman pag sinabing nagka-jowa ka ng isang beses, kailangan pilitin nyo ang sarili ninyo na siya na talaga ang inyong maging Mr. Right. Hindi ganyan mga kamamay. Trial and error po ang paghahanap ng jowa. Kaya sinasabi ko palagi, kung kayo man ay nasaktan ngayon, kung kayo man ay iniwan ngayon, kung kayo man ay pinagtaksilan ngayon, kung kayo man ay pinagpalit sa iba, hayaan nyo mga kamamay, may mas deserving pa para sa inyo. Hindi lamang sila ang lalaki sa mundo. Hindi lamang sila ang kaya magbigay ng pagmamahal na hinahanap ninyo. So paano mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang magkaroon na kayo ng jowa. Ayan ha mga kamamay, binigyan ko na kayo ng tips. Baka mamaya hihiya-hiya pa kayo. Baka mamaya patengga-tengga pa kayo dyan. Simulan nyo na ngayon mga kamamay. Ano pang hinihintay ninyo? Mag-subscribe na kayo for more video and tips. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin yung video ito para sa mas marami pang love advice na aking maaaring i-share sa inyo. Mahal ko kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Kung may katanungan, mag-comment lang. See you for our next vlog. Paalam.